Ayun guys, bali lumipad yung ibon na ayun. Guys, oh, yung bayawak niya dyan, oh. Laki. Ayun guys, bali nakapang-arabo tayo ngayon. Bali pupunta naman tayo ngayon sa ano, sa bundok, doon sa Talahiban. At tayo maghahunting naman ng mga pwedeng huntingin. Yung hindi pwedeng huntingin, hindi natin titirahin, no? Pag ano, yung mga pwede lang na huntingin, yung titirahin natin. Di ba? So, yan. So, punta na tayo doon. Meron tayong kasama ngayon, yung expert sa panghahunting, no, di ba? Bali, yan yung kasama natin, yung tatay ko. Yan, expert sa panghunting. Tapos may dalawa kaming kasamang aso. Yan. Yan. Dala-dala namin yung partner ko guys, yung si Parco Estrella. Yan yung magiging tagapagtanggol natin. Yan. Medyo luma na yan guys, pero sobrang lakas niyan guys. Napakalakas niyan. Diyan tayo pupunta. Diyan. Sa Talahiban yan guys. Diyan tayo. At maghahanap tayo dyan ng mga labuyo. Labuyo guys. Yan, mamaya na lang guys, ha. Ibon dyan guys, mga bato-bato. Yan, bagong ani kasi dyan sa baba. Dyan sa banda baba. Kaya marami ditong ano, mga bato-bato dyan. Yan, lumilipad-lipad sila. Yan, tumutunog-tunog baga. Yan. Bali dito tayo pupunta. Diyan. Diyan banda tayo. At maghahanap tayo ng ano guys, yung labuyo. Guys, so ayan. Bulod. Yes, may habol yung aso. Baka labuyo na yun. Ayan guys, bali may lumipad doon. May lumipad doon guys na labuyo doon banda. Ha? Tinamaan. Sayang.
Ha? Na? Diin kita sa maray. Kulo ko ta. Makati didi ngana. Ha? Guys, bali tinamaan yung wild chicken kaso ano guys, di masyadong napuruhan. Yan. Okay lang yun. Better luck next time na lang. <laughs> Yan. Dito tayo guys ngayon sa ano. Yan. Natagpuan ng ano, ng aso, hindi yung aso namin. Yan. Siya yung nakakita. Tapos lumipad dito banda sa may baba. Diyan banda, lumipad diyan banda. Bali, andito kami ngayon sa may banda kung saan lumapag yung ano, yung wild chicken or labuyo. Yun guys, hinahanap ng aso doon sa baba. Yan, sana mahanap namin yung, kasi may ano yun guys, tinamaan yun. Sobrang lakas nung ano, eskopeta. So, dinig nyo naman siguro sa tunog ng ano, putok. Old model lang yun guys, pero malakas yan. Lakas niya. Yun. Yun guys, hinahanap ng aso doon. Diyan, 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 diyan banda guys pumunta yung ano, yung aso. Buti na yung may kasama tayong aso kasi yung mga nababaril natin, hindi natin kayang hanapin yun pag sa masukal na. Yan. Paubaya muna natin dyan sa aso. Diyan banda. Kaya yung isa nandun. Yung isa nandyan banda sa taas. Bali, dalawa guys yung aso na kasama namin. Yan. Ako muna yung cameraman ngayon. Siya yung pinaka-expert doon sa pamamaril. Yan yung tatay ko. Bali, nandiyan sa baba. Tingnan natin. Dito banda pumunta. Diin daw yan? Diin daw yan? Ha? Sa niyog.
Ha? Ano yan? Unong nakuha na kita? Ha? Ugot. Guys. Ano guys yung nakita ng ano, hindi pala labuyo. Hindi pala labuyo guys. Lizard na malaki. Ugot guys kung tawagin dito sa ano. Yan dyan guys sa ano, sa nyug na yan ano. Diyan sa nyug dyan. Yan dyan sa nyug na yan. Dyan. Yung tatay. Titingnan niya kung saan. Yan. So bali guys, hindi natin yan huhuli na ano. Yang hindi natin huhulihin yan. At bawal yan hulihin. Ano guys? Pwedeng hulihin. So bali maghahanap na lang tayo ng iba. Yan, hanap na lang tayo ng iba yan.
A few moments later.
1 minute 37 seconds later.
5 minutes later.
So yan
2,000 years later.
guys, bali yan yung diyan kami bumibili ng oxygen. Yan. Pag wala nang karga yung iskupita, diyan na kami bumibili. Yan dyan banda. Yan. Sa lakas. Talagang may exercise ka niyan guys. Yan guys, bali lumipad yung ibon na, ay yung labuyo guys. Yan. Yan. Hindi tayo masyadong lalapit. Yan. Lapitan natin guys. Yan. Naigo. Ah? Din banda. Yan guys. Masyadong mailap talaga guys. Kanina guys, lalaki yung na nagpunta, tapos ngayon babae naman. Wild chicken. Yan.
<laughs> Yun guys. Doon banda pumunta yung ano, labuyo. Mukhang yung aso guys eh. Nahanap niya din. Ayun guys, bali pupunta nila yung labuyo dyan kasi napilay guys. Dyan banda pumunta. Tapos tayo dito lang muna tayo sa baba kasi baka dito pumunta yung ano, labuyo. Dito sa baba. Yan. Doon tayo banda pwesto. Siyempre, pag nahuli natin, yun, makikita nyo naman yun. Na, yan. Doon sila pupunta banda.
5 minutes later.
Habang naghahanap sila ng labuyo, tayo dito kakain naman tayo ng pili. So, brought to you by Pili in Maawot. Kain tayo nito. Ito, ang daming ano, daming nalaglag guys. Yun guys. Bali narinig ko na yung ano, yung labuyo. Lumipad. Punta dyan ata yun. Ah, hanap ata din na.
2,000 years later.
Guys, bali dito naman kami ngayon sa ano. Dito na kami sa tuktok ng bundok. Yan. Yung aso kasi dyan magtahol-tahol. Diyan. Hindi ko alam kung ano yung nahanap niya. Eh, nagtatahol siya. Diyan sa taas. Ha? Ata banda yung ano. Hindi ko alam kung ano yun nandyan guys. Diyan. Baka bayawak na naman yan. <laughs> Maghabol ng aso.
1 minute, 37 seconds later.
5 minutes later.
Bali, ang laking bayawak pala guys. Diyan, andyan oh. Puh, kadakulo pa. Guys, ang laking ano? Ha? Ang laking bayawak na pala guys. Ang laki, sobrang laki guys. Mamaya makikita niyo pag nahuli namin. Okay guys, balik ko naman. Okay guys, tinamaan na siya. So, bali, babantayan pa rin natin kasi tinamaan na. Okay guys. Natin. So yun guys, bali, tagal talaga malaglag yung natin. Ayan guys, oh. Yung bayawak nila, no? Laki. Ano? Oh. Diba? Laking bayawak yan, oh. Di tiga talaban san kuwan pa? Bala? Yan. Guys, bali, parang malalaglag na. Ay.
Ayan. Pang-hunting natin. Ayan. Hindi tayo nakadali ng labuyo. Baba guys, pero pinahirapan. Daming putok na, you know, labot. Pero tinamaan na siya guys. Dulon ta na. Sobrang laki guys. Kaya dapat na natin siyang hulihin kasi malaki na. <laughs> Malaki na siya guys. Dapat na natin hulihin. Yung maliliit hindi natin hulihin kasi papalakihin natin. <laughs> Sorry guys. Ganito yung buhay sa probinsya. Kailangan talaga namin yan. Sobra. Yung iba dyan nagsasabi na ano, mag-alaga na lang ng manok. Buti kayo may pangbili ng manok. <laughs> Kami wala. <laughs> Okay pa kayo? Ayan, kita ko sa inyo para tayo. Naghihintay oh. Ayan oh. Ayan, ayan. Tigbak na. Tukdulon mo na. Ha? May bomba pa yan. Ayan na guys oh. Oh, kita nyo? Laki niyan. Ay, mga kadalaga. Yan. Sobrang laki guys. Kailangan na natin siyang huliin kasi baka maunahan pa tayo. <laughs> Yan. Oh. Bumitiw ka na. Yan. Oh. Kaya pa bumitiw guys. Ah. Ay. Yan katagal. Ako. Guys. Oh.
Yung aso guys, nakatingala din. Naghihintay din siya ng ano. Magaling talaga to.
Ay talaga puguta di.
Magaling talaga to na aso na yan guys. Yeah. Hindi.
Kaya
Ha?
Hmm. Ibang ko lang.
Against the light pa guys. 18 minutes na tayo dito guys. Ano? Nakikita nyo pa ba? Ako medyo nakikita ko pa. Mahulog na pa? Mahulog na. Oh guys. Oh. <laughs> Hindi naman biguno ni small. Hindi natin guno ni small eh. Hindi eh, nakasablay. Yun guys oh. Sobrang laki. No? Oh. Guys, sobrang laki guys talaga. Galing ng aso to guys oh. Sobrang laki. Guys oh. Ay guys, tama na yan. Awat na muna. <laughs> Hey guys, oh, sobrang laki guys. Mas mahaba pa sa iskupita namin oh. Oh. Yan. Siguro aga guys, ang ano niyan, 6 kilos. Ano pa, buhay pa guys. Yan. Yung aso natin, yung dalawa oh. Yung galing nung ano, manap doon. Yan. Bali, nakuha na namin yung ano, bayawak. Yan. Sobrang laki guys. Haba pa sa iskupita namin. Ganyan, oh. Ito. Oh. Naubos yung bala guys. Oh. <laughs> Pero okay na guys. Sulit na sulit. Sulit, sulit, sulit naman. Oh, bali kailangan na natin siyang huliin guys kasi napakalaki. Napakalaki na niya. Hindi na siya pwedeng pagala-gala dito sa kagubatan kasi baka maunahan pa tayo. <laughs> Okay. So bali guys, wala tayong nakuha ano, labuyo. Ito na lang na bayawak yung nakuha natin. O Di naman namin sinasadya na makuha siya. O bale, nahanap siya ng aso. Yan. O siyempre, napakalaki. Kaya lang namang hayaan namin, oh, iwanan pa namin yan. Eh, wala kaming pangulam ngayon. <laughs> Yan guys. Oh, ang bigat. Siguro guys, mga 8 kilos. At 8 kilos ito. Napakalaki talaga guys. So yun guys, hanggang dito na lang guys yung video ko. Thank you for watching na lang guys. Yung mga legit subscriber ko dyan guys. Oh, ito na yung hinihintay nyo. Yung hunting ng medyo malaki-laki. Yan, medyo sursurit tayo ngayon. At saka guys, yung mga basher ko naman dyan. Thank you pa rin guys sa mga panonood nyo. Ayan. Oh. Sana huwag kayo magsumbong sa DENR. <laughs> Pero ano na guys, huwag naman kayong ganyan. Paminsan-minsan lang naman namin itong ginagawa. Ah. Ayan, ah. Paminsan-minsan lang naman to guys. Hindi naman to araw-araw, ano, di ba? Yan. So yan guys, hanggang dito na lang yung video ko. Bye-bye na lang. Yummy yummy namin.